So yun nga mga king, malapit na kami. Ayun o, parang nasa Baguio na tayo. <laughs> Hi. So ilang oras? 2 oras lang pala, no? 2 oras lang. Ayan o. Wala pa, 2 oras, isang oras kalahati lang. Kumain pa tayo eh, no? Ayan. So, siyempre mga king, maganda yung daan. Hindi siya ano talaga, parang pang tourist spot talaga yung ginawang tourist spot talaga siya. Kasi maganda oh. Merong signage. Maganda yung ano, pag-espalto. So, pang tourist spot talaga siya. So, dito lang yan sa ano, sa Tineg. So, malapit na kami mga king. Alright. Bang bang. Peace. Ayan oh. So ayan mga king oh. Kita na oh. Dito na kami mga king, malapit talaga. So ayan mga king, sa mga gustong pumunta dito sa Tineg Abra, merong entrance siya ng 40 pesos.
Ito. Karga man lang yung dagang ko.
Tapos kailangan mag-register. Register tapos 40 pesos.
Karga man lang pare. Karga man Joy. Bike to.
Yun. So ayan mga king, nandito na kami sa Tineg. Tineg Abra. So overlooking to mga king, sobrang ano, sobrang taas pala dito, pocket kami.
Alright, dito na kami. Ganda dito, oh. Stress reliever. So sa mga gustong pumunta dito, yung galit yung asawa nyo, jowa nyo, punta kayo dito, mawala yung stress nyo. Pero pag uwi nyo ng bahay, papagalitan ulit kayo. <laughs> Sina?